<laughs> So ayan mga master, good morning po sa inyo lahat. Welcome back sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. At nandito na naman tayo sa ating Lalamove serye. Ayan, so magpapagas muna tayo. Tapos update ko na lang kayo mamaya kapag tayo po ay nakakuha na ng mga booking. Medyo mahirap kumuha ng booking ngayon sa Lalamove dahil kung mapili ka sa booking, talagang mahihirapan ka. Ang dami kasi mga fare na sobrang baba na ngayon. Kaya medyo struggle ang pagpili ng booking ngayon. Ah, kahapon bumiyahe ako, puro ano lang kinuha ko, puro short ride booking lang. Hindi ko pa na-upload eh. So, ayun, puro dito-dito lang sa amin. Ngayon, hindi ko alam kung makakapag medyo long ride tayo or malapit lang kasi ano eh, baba talaga. Full tank. Okay, so ayan mga master. Um, start na tayo. Natin dito, meron na tayong um, pick up agad. So puntahan na natin to dito sa may ano, Manuela Village, four kilometers away. So let's go, let's go, let's go. Puntahan na natin. So ito mga master, malapit na tayo sa ating ano, sa ating pick up. Chain sprocket lang yung ano natin ah. Yung pick up natin. Ah, sige, wala pa naman. <laughs> Pero meron dito nag-aabang eh. Ewan ko lang kung sisingilin ako. Oh, sige, sige. Sabi ko ngayon, nung pagpasok ko, sabi ko dito lang ako. Okay. Marami kasi dito sa kabila eh. Kala mo ano eh, toll gate eh. Sige, boss. Alright, alright. So ayan mga master, puntahan na natin yung isa nating pick up. Ah, at nag-aantay na yon. Tapos after natin ito, diretso na tayo sa ano. Diretso na tayo sa ating first ano, drop off, which is dito sa Cainta, tapos Antipolo. So ayan mga master, dahil long ride ang ating booking ngayon, ang target natin is maka, kahit makaapat lang tayong booking o lima, okay na yun, uwian na to. So kaya bilisan natin maigi, kailangan makauwi tayo na maaga-aga kasi sobrang init na sa panahon ngayon, tsaka napaka-traffic. Ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano, Sa ating pick up point, saan kaya ito banda? O, dito lang yan eh. Dito lang. Malapit na. Ah, good morning po. Lalamove pick up po. Ah, nandito na po ako sa ano, sa may Palmswell. Pa ah, papuntang Antipolo po ito. Okay naman. Paano po ang orientation nito paglagay? Ganito lang o kahit ano? Kahit ano, okay, sige. O, ano pa bang gagawin natin mga master? Rat-ratin na natin to. Ito na. Traffic na dito sa C five na malupit. Ayos to. Hmm. Ayan mga master, mukhang mali. Tama ba yung pinpoint? Ayun, dito yata yun. Ito nga. <laughs> Boss, deliver. Ito pa. Teka mama, suklian ko lang. one seventy. So, punta na tayo mga master sa isa nating ano, drop off dito sa may ano, sa may Antipolo. Saan ba banda to? Tingnan natin ah, para alam natin. Progancia. Saan kaya yun? Delivery? Oo. Oo, dito raw eh. Pasok daw ako sa loob eh. Kay ano? Cherry?
Magkano yun ba? May babayaran?
Meron. one ninety-five. Thank you, thank you. May tip pa tayo. So, ayan mga master. Ngayon, ito na ang challenge dito. Hanap na naman tayo ng booking pabalik. Yo. Okay na sana yun. Taytay ito Parañaque, two hundred pesos. Mataas na yun eh. Agoy, sayang, sayang. Ayan, so abang-abang na lang tayo mga master pabalik ng Parañaque Las Piñas. Ito mga master, ang kulit oh. Pareho kami na nararanasan ito. Ito, may nag-book eh. Tignan mo. Ang kulit oh. <laughs> Ang note na nakalagay. Yung mga driver dito sa Antipolo, lipat naman kayo Manila para makakuha naman ako booking. Busit kayo. <laughs> Nag-fake booking, ten thousand nine hundred seventy-two plus two thousand. <laughs> Ang kulit eh. Ayan, kunin kaya natin to. Wag. Ayan, shoutout sa'yo. Pareho tayo di maka, ano. Tapos merong ano, merong nag, nag-reply. Ay, <laughs> umuwi ka, iyakin. <laughs> Ang kulit. Doon lang din sila, magkatabi lang sila nagbook oh. Kalokohan ng mga to eh. Ayan, shoutout sa inyong dalawa. Kung sino man kayo. Ang hirap naman talaga kumuha ng booking dito mga master sa Antipolo, promise. Ah, kahit ako nahihirapan ako dito eh. Ayun mga master, nag-aaway na sila oh, sa, sa, sa booking. Eto, eto, eto. Tang mo, wag ka na umiyak, matulog ka na lang o kaya puntahan mo ako dito sa tambayan sa Antipolo, magsuntukan na lang tayo. <laughs> Nag- Ah, nagtitrip lang yung mga yan. Ang hirap kasi kumuha ng booking doon sa taas.
Oh, mahirap doon. Mahirap naman, malalayo.
Oo, meron. Ako yun nga gusto ko malalayo kaso naunahan ako eh. Ano Paps, una na ako. Pick up muna ako. Dito ka muna, may meron dito mga ano. Nandito na tayo sa ano, sa ating pick up. Ang tanong, saan kaya banda rito? Ay. Ay, walang barya. Ma'am, wala ba kayong barya, ma'am? Ayan, tapang. Ayan. Ayan, sakto, ma'am. Okay. Ay, ala, ala, ala. <laughs> Ang tap, ang cute mo naman. <laughs> Alis na ako. <laughs> Ma'am, yan ba yung Pomeranian? Ang cute. Hala. <laughs> Grabe, ang cute. Pwede na agad mga master, kaya ano na tayo. Hanap tayo ng kasabay. Ayan, lechuga. So napakahirap kumuha ng kasabay nito. Zipper accessories, small plastic. Yan. So meron na tayong booking. Very good, very good. two thirty. Ayan. So puntahan na natin mga master. Ayan. So meron na tayo papuntang ano, tsaka papuntang Imus. Puntahan na natin. two hundred thirty pesos to mga master. Ay, salamat. Kanina pa tayo nandito eh. three point nine kilometers. Let's go. Michael. Michael.
Michael, oh. Ito.
Ayan, yan. Ah, dito pala ang mga ano, zipper-zipper, no? Alright, so ayan mga master, pang-apat na ano natin, pang-apat na pick up. So ayan mga master, dito tayo sa C five. Ay, C five, C six pala. Magmerienda muna ako dito.
Para dire-diretso na tayo. So ayan mga master, kakatapos ko lang magmerienda rito. Saglit lang, quick ano lang. Quick break lang. Palamig. So punta na tayo ngayon sa ating ano, uh, drop off dito sa may Doña Soledad. And then after nyan, hanap tayo ng booking papuntang Imus, Cavite. Kasi malayo pa yung isang booking natin eh. Baka sakali makachamba pa tayo. Okay. Ayan, nandito na tayo sa Parañaque at malapit na po tayo sa ating drop off. Ayan, dito na yan eh. Our destination is on the left. Sir, bayad na yan. Salamat. Okay, salamat po. Ayan mga master, meron na tayong meron na tayong booking ulit. Saan ba to? Taters Better Living. Saan ka na? <coughs> Ma'am, la Lalamove po. Sir, dito ba to? Papun kay Bong, papuntang Las Piñas. Hmm. May tap, meron na tayong ano, kita, may popcorn pa tayo. Oh, ha? Tirahin natin yan mamaya. Let's go, let's go, let's go. Ayan mga master. Pang ano to? Di ko na alam kung pang ilang booking na natin to, pero pang-apat na yata. Pang lima. Hello po. Hello sir, Lalamove po, delivery po. Uh, galing po ng Taters. Hmm. Kayo po ba ma'am si Ma'am Leia? Ayun. Oo. Iwan ko daw sa inyo eh. Oh, so may natitira pa tayong six pesos at isang booking pa ang ano, pwede natin kunin dito. Sigurado yan, pag drop off natin ito, fifty pesos na malala ang ano. <laughs> uh, sixty pesos ang magiging ano natin ito. Um, negative. So ayan mga master, dala pa rin natin yung ano natin, no, yung isang parcel at nagpahinga lang ako dito sa ilalim ng puno kasi nga sobrang init talaga. Nauhaw ako <laughs> mga master. So minom muna tayo ng tubig and then try pa natin makahanap ng isa pang booking, no? Papuntang Imus kasi malayo-layo pa tong ano natin, drop off natin eh. Malapit pa to sa may ano, Dang Daang Hari. Ayan, Las Piñas Imus. So ayan mga master, meron tayong nakuha papuntang Imus. Saan ba to banda? Street Royal Subdivision. Okay, tingnan natin kung saan banda to.
Hello po, Lalamove sir. Ah, sir, tatanong ko lang po kung saan yung pinakamalapit na daan ito, kung Gatchalian o ano, Naga Road po ang daan. Ah, so papasok po ako ng ano, ah, Royal State. Ah, sige. Sige sir, papunta na ako dyan. twenty-seven, twenty-one. Bakit dalawa? Patay tayo dyan. Di pa yung ano, mali na yung dalawang address. Tapos iba pa ang pinpoint. Hello po. Sir, sir, ano pong tama sa tatlo? Kasi tatlo yung ano eh, yung address eh. Anong address po nito? Yung exact address po? Ah, okay, sabi na eh. Kasi nas, nasa... Saan ba yung Espinel? Boss, ano po? Kay... Ha? Ay, patay tayo dyan, sir. Anong pipick upin, boss? Naku, pas tayo dyan. Ang laki niyan eh. Hindi ba, hindi nila sinabing malaki. Ang laki niyan, sir. Hindi kakayanin yan. Pa change rider. Hindi nila sinasabing malalaki. Pang sedan na yan eh. Hello po. Hello po. Ah, lalo, sa Lalamove po ito. Ah, sir, hindi kakayanin yung ipapadala nyo. Sobrang laki pala na ito. Oo, ang laki. Pang sedan na to, sir eh. Hindi talaga kaya, sir, isakay ito sa motor. Oo. Tsaka malaki talaga, sir. Oo, pwede ito sa sedan. I-book nyo sa sedan, sa kotse. Pero sa motor po, negative to, sir. Oo, paano nyo na lang, baguhin nyo na lang po yung booking eh, o kaya i-cancel nyo na lang po ito para ma-book nyo ng iba. Lechugas, oh. Nagsayang pa tayo ng oras dito eh. Ay, nako. Ito yung mga bad trip na booking eh. Alam mo yun, yung pipilitin nilang ano, ipadala sa rider yung ano. Sayang yung gasolina natin papunta rito.
Dito na naman tayo sa mga napakalaking ano, parcel. Hindi rin sinabi nung ano eh. Surprise na surprise eh. Bad trip ang hinayupak eh. <laughs> Hindi nila alam yung ipapadala nila. Ang bihira na yan, no. Balak pa hatiin sa dalawa eh. Kahit hatiin to, hindi rin natin kaya eh. Tsaka, mga master, hindi rin, hindi talaga ako makikipagsapalaran sa ganong kalaking ano, parcel. <laughs> Napakalaki nun eh. So ayun, hindi na natin pipick upin yun. Bahala sila sa buhay nila. Cancel nila. Tingnan natin pag sila nag-cancel kung tayo ay maano, matawag nito, mati thirty minutes penalty. Hindi nila inaano, pabook-book sila ng book, di nila sinasabi. Bad trip oh. Sayang yung gasolina natin papunta ron. Kung diretso na lang natin sa ano. Dapat binook na lang nila sa sedan yun. Napakalaki nun eh. Mas malaki pa yon kumpara doon sa tinanggihan din natin sa Taytay. Akala ko pa naman magandang pick up yan dyan. Kasi bihira nag... Alam ko na. Ayun, style pala nila yung mga master. Kaya pala yung address iniba-iba nila. Kasi baka yung mga rider, alam na yung ano, alam na yung tawag nito, yung pick up doon na malalaki. Kaya ang ginawa nila, tatlong address yung linagay nila. So, style nila yun eh, para mabulaga si rider eh. Akalain mo naka-pinpoint sa C five, pero yung address, dalawa ang nakalagay sa, yan sa Royal Estate. Bulagaan eh. Kaya ayaw sabihin nung ano eh, nung tinatanong ko kung anong pipick upin, ayaw sabihin. Bad trip oh. Sayang pa tayo ng pagod tsaka gasolina papunta roon eh. Ako, kampante ako na mga papeles lang yan kasi village, magandang village yun eh. Hindi ko alam meron palang ganyan dyan. First time natin na pick up yun ah. So dahil dyan mga master, eh ano pa bang gagawin natin? Eh, hatid na natin tong isa, tumatagal to sa kamay natin eh. Kala ko pa naman okay na eh. <laughs> Hindi pa pala. Agoy, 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 agoy. Bad trip. Kainis. Tingnan natin kung kinancel. Hindi kinancel oh. Sige, pati bayan tayo, huwag yung cancelin. Hindi ko rin kakancelin yan. Bagay, tayo maapektuhan dito eh. Hayop na yan oh. So ngayon, ito na. Titingnan natin. Tayo, ito na. Tayo na lang magka-cancel mga master. Dahil ayaw i-cancel nung ano, nung kliyente. Tayo magka-cancel. Titingnan natin. Ito na yung, ayun, kinancel. <laughs> Buti naman.
Oh, so hindi, hindi tayo maano. Sila nag-cancel eh. Okay, so hindi tayo mati thirty minutes. Buti naman siya nag-cancel kasi pag tayo nag-cancel ng thirty minutes tayo eh. Ay, hindi pa natin nasusubukan kung yung may valid reason talaga ikakan, ano eh, mati thirty minutes tayo. Subukan sana natin eh. So ayan mga master, update ko na lang kayo mamaya ulit. Pag tayo nakachamba na, wala, wala tayong magagawa eh. Doon na lang tayo kumuha sa ano, sa Imus, pabalik ng Las Piñas. Bad trip yung ano na yun, yung tawag nito, yung booking na yun na isa. Ay nako, nakaka-bad trip mga master yung ano eh no, yung mga nagbubook na nagtatanga-tangahan. Alam mo yun, yung alam naman nila yung ibubook nila kung gaano kalaki. Ayaw pa magsabi ng totoo. Tapos pipilitin pa nila kung ano, kung kakayanin ba ng motor o hindi. Tapos ang style nila eh, kung magdadagdag na lang, use me. Bad trip oh. Sayang yung oras natin dun kanina sa ano na yun. Almost thirty minutes din yun ah. Hindi talaga mawawala yung mga buraot na kliyente. Ang baba na nga ng fare, may mga buraot pa. Mga sinungaling pa, pambihira oh. <laughs> Nakakaabala lang sila ng tao eh. Akalain mo yung, eto na lang para may idea yung mga nanonood natin no. Alam nyo ba kung gaano kalaking ipapadala sa atin? Kasi laki ng trunk ng sedan. Ganon kalapad mga master, yung trunk ng sedan. Halos ganon kalapad. Tapos ang kapal, siguro ang kapal mga one and a half feet. Diba? At estimated ko sa timbang nun, mga nasa, siguro mga nasa sixty kilos mahigit o seventy kilos. Ang kapal eh, tas ang laki. Tapos gusto pa nung magpapadala, hatiin natin sa dalawa tapos isasakay pa rin. Ay, negative na yun. Parang niloloko mo lang sarili mo nun eh. Ganon din naman ang bigat nun. Dalawang motor. Kaso hindi rin eh. Dalawang motor na lagpas-lagpas twenty <laughs> kilos pa rin yun eh. Ay nako, makagulang lang talaga. Nagninegosyo sila, gusto nila makaano, makagulang sa kapwa nila. Eh kung ibubuk nila sa sedan yun, hindi okay. Kaya sa bagay, kaya meron mga ganun na nagbubook kasi meron talaga mga rider na mga ano eh, tanga pa din eh. No, yun, nagpapauto pa din eh. Alang-alang lang sa maliit na dagdag eh. Kaya yun, namimihasa yung mga ganong kliyente. Akala nila lahat pwede.
Eh, syempre, pag natapat sila sa mga kagaya natin na masiselan sa booking, cancel talaga mangyayari nun. Yun tuloy, inabot tuloy tayo ng rush hour. Traffic dito sa Cavite, napaka-traffic pa naman dito. Layo pa natin sa katotohanan. Goy, agoy, agoy, agoy. Kahit ano talaga, no? Kahit anong pili mo ng booking, kahit anong ingat mo ng booking, ah, pagkuha ng booking, makakatapat pa rin talaga eh. Makakatapat ka pa rin talaga ng mga pasaway na ano eh, na kliyente. Hindi naman lagi, pero talagang matatapat ka pa rin. Nasobrahan na nga tayo sa pagpili ng booking, pambihira na yan, no? Kita mo, late na tayo. Talagang matatapat ka talaga sa ano eh, sa may matatapatan talaga. <laughs> Tama ba yun? Tama ba yung term ko? Matatapat ka talaga sa pasaway. Hindi talaga maiwasan. Tapos mapipikon ka na lang pag ganun. Pambihira, no? Sayang oras natin dun. Kung diniretso na lang natin tong booking na to, eh, di pa tayo inabot ng rush hour. Right, so ayan mga master. Nandito na yata tayo. Ano, sir? Ah, uh, oo. Ayan. two thirty lang, sir. two thirty lang po. Okay, salamat. Ang layo pala nito. <laughs> Ah, grabe. Ayan, so quality mga master. Maghanap tayo ng booking. Dito muna tayo sa gilid. Grabe, pagod na pagod ako. Pakainit, sobra. So ayan mga master, meron na tayong booking. Kaya ang gagawin natin ay i-close na natin tong two hundred thirty natin. So two fifty na yan kasi nga nag, ano si sir, nagbigay ng tip na twenty pesos. Puntahan na natin. Wala na, pauwi na tayo eh. So makipagsapalaran na tayo dito. Sayang din naman kung wala tayong bit-bit pabalik. Mukhang mali pa yata ah. Tawagan natin. Block three, lot. Ano? Naku, mali. Tawagan natin mga master. Para sigurado. Ito na naman tayo sa mga maling ano. Hello po ma'am. Good afternoon po. Sa Lalamove po ito ma'am. Opo. Ah, teka lang, checkin ko lang po ah. Ah, meron kasing book dito na nakuha ko. Papuntang Las Piñas po ito. Francesca? Ay, Krisha po. Krisha. Ito po ba yung textile fabric and sewing supplies po?
Ah, mali yung number. Okay, so hindi po kayo yung nag-book nito, ma'am? Ah, okay, okay. Wrong number yata yung ano. Ah, sige po, ma'am. Ah, ano na lang, tatawagan ko na lang yung nag-book. Okay, thank you. Lechugas. Mali. Mali yung number na binigay. Ano ba naman itong mga nagbubook na to, oh? My goodness. Tawagan natin to. Tawagan natin yung drop off. Po. Ma'am, kayo po ba nag-book sa Lalamove po? Ma'am, yung pick up point po, mali po yung ano eh, yung number. Oo, ah, hindi po yun ang number ng pick up natin. Tsaka, yung ano po, yung pinpoint po ng pick up. Saan po ba pipick upin to, ma'am? Ma'am, mali po yung ano nyo eh, yung pinpoint nyo, ma'am eh. Oh, ano na lang, ma'am, ganito na lang, pa-cancel na lang ng booking para hindi, oo. Pa, pa, tas pakiayos na lang po para hindi maligaw. Yung bad trip tong mga to. Yung number ang ginamit, nag-book iba yung ano. Ah, dalawa na, dalawa ng palpak to ah. Aroy, mali eh. Boss, dito ba yung ano, Block two Lot seven? Oo, kasi nakalagay doon Block two Lot seven eh. Ah, sige, nandito na ako, ma'am. Pero patawagan na rin po yung ano, yung, yung ano kasi mali yung number doon sa ano eh, sa pick up. Iba yung sumagot eh. Ibang tao. Tama naman. Bina, binago niya yung order niya. So tumama. Kasi kanina Block two eh, ang layo eh. So ayan mga master. Na-pick up na rin natin yung ano, parcel na to. Actually ano eh, tawag nito. Paano ba to? Medyo mahirapan tayo nito kasi ano eh. Karton pala to. Naano ko rin. Nalagay ko rin na maayos. Block one, Lot forty-two.
Ito deliver mo?
Oo, yan lang. Karton.
Ano ano yan, Lalamove?
Oo. Eto ma'am. Ano lang. one thirteen lang po. Ayun mga master. Nakakatuwa si ma'am. Ah, ginawa niyang ano, two hundred pesos yung ano, yung shipping fee. O, hindi na masama ha. Panalo na tayo doon mga master.
So, malaking bagay na rin yun. Panalo, panalo yung biyahe natin ngayon mga master. Kota tayo. Quality yung ano, quality yung biyahe natin, no. So ayan, thank you sa mga naging customer natin. Ayan po yung update sa buong biyahe natin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat.